Paano natin tatapusin kung ganito rin?
Ayan, maulan na naman.
Ayan, ang ulan na naman dito sa aming bayan.
Yan guys, yung naano ko kahapon.
Always raining, raining mga jay.
Tapos
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So ayan guys, for today's video ay dito lang po tayo sa aming kapaligiran o sa aming bakuran. So ang ating duty for today ay maglilinis po tayo sa ating munting garden. So ayan guys, for so many long time ago, charing, nalinisan natin tong ating garden guys. Wala na, sira na talaga yung garden at wala na pong tanim dahil ang daming damo. Yan lang po ang tanging naiwan, ang tangad, tanglad na yan mga jay. So yung aming talbos ng kamote ay naubos na dahil nga ang dami ng mga damo. So ngayon ay lilinisan po natin dahil napakaano na guys. Medyo nagpakita kasi si Haring Araw kaya samantalahin na natin na mainit ang ating panahon. Lilinisan at bigyan natin ng laan ng time ang ating bakuran na para malinisan mga jay. So sobrang damo, sobrang dumi na po ang aming uh, garden guys. Dati nakikita nyo naman, lagi ko naman itong binavlog dati. Noon nung may mga tanim, 'di ba? Maraming tanim. Pero ngayon guys, mula nagsimula kasi ang uh, ano guys, nawalan ako ng gana nung kinain po ng kalabaw ang aming talbos. Oo, kasi yung mga kapitbahay namin na may mga kalabaw, nilagay dyan sa malapit sa aming garden. Inaabot ng kalabaw, ayan, kinain. At hindi pa po sila nakontento. Ayan, nandyan na naman yung mga kambing. Iba kasi yung kambing guys kapag kinain yung mga pananim nyo, mga pananim natin. Once na nakain nila yan guys, ay masisira po ang pananim. Hindi ko alam guys kung anong meron sa bibig ng mga kambing. Yan talaga ang aking napansin na kapag yung tanim natin, mga bulaklak or ano na nakain ng kambing, hindi na po siya umano, hindi na po siya uh, tumubo hanggang sa naagaw na ng damo, hanggang sa namatay, hanggang sa wala na talaga ang aming talbos mga jay. At hindi na rin kami nakapagpunla ng mga ano, seedling ng asitaw dahil naubusan kami ng mga uh, seedling at saka parang ano, nawala na sa isip namin guys dahil super busy na ang mga person at isang ano, isa uh, higit sa lahat, ganyan.
Lagi po kasing umuulan kaya nakakatamad po maglinis, nakakatamad po na magdamo dahil lagi na talagang naulan guys. At yung ano lugar namin kapag umuulan, yung tubig po mga jay hindi nawawala kung hindi po siya i uminit ng isang buwan. Oo, ganun ang aming ano guys. Yung tubig as in andyan, nakita nyo naman kapag nagba-vlog ako sa aking mga B B itik, o diba nakita nyo na may tubig talaga na umaagos o lumalabas sa aming mga bakuran kapag umuulan. Kahit na may araw pa yan guys na aarawin kami ng isang linggo or dalawang linggo, hindi pa po yan nawawala ang tubig. Pag na uminit siya guys ng isang buwan or mahigit isang buwan, yun, mawawala na yung tubig guys. Kaya ayan, nakakatamad po magdamo. Pero ngayon kasi mainit at hindi naman masyadong maputik dito sa aking pwestong uh, dinadamuhan. Kaya ngayon guys ay talagang naglaan ako ng oras para makapaglinis ako dito sa aming bakuran. At time din ito guys na wala po kaming kuryente, walang signal, wala lahat kasi brown out. Kaya ayan, nakapag ano yung baji kasi hindi nakaano dot-dot sa cellphone kasi nga walang kuryente, wala tayong kuryente mga jay. Kaya naisipan ko din, isa na din sa dahilan na nakaagaw sa aking atensyon, charot atensyon, nakaagaw sa aking panahon ang ating pag-waiti-waiti mga jay. Oo, lagi na lang hindi ako nakaano guys, pagdating ko galing sa trabaho, pagdating ko sa bahay, ayan, nagdudut-dut na ako ng cellphone, wala na akong ibang nagawa. Kaya nasabi ko, 'di ba, minsan ako nang sinabi na yung pagwawaiti ko is umaagaw ng aking oras at, at atensyon sa aking mga gawain dito sa aming pamamahay. Oh guys, sad to say but it's true, oo, sa aking sarili na talagang nawalan ako ng time guys sa ano namin, bahay. Dahil sa aking pagwawaiti, ganun. Nahihiya naman ako magtambay na hindi makadutdot, 'di ba? Dut-dut talaga ako guys. Minsan kung hindi makadutdot, kung hindi talaga kaya, talaga hindi ma makadutdot ako, uh, konti-konti lang. Pero pag Sunday talaga guys, hindi talaga ako nagdutdot. Nga nung kahapon lang ako Sunday, nagdutdot ako kasi hindi ako nakaano, di ba? No, pa ano-ano ko sa bag ko, ayan. Dinukot-dukot ko yung cellphone ko para magdutdot, ganun. So ayan guys, for now, let's continue sa ating paglilinis sa aming mumunting garden.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be Yours. twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this
So ayan guys, dahil biglang umulan, ayan, hindi po natapos ang ating ginagawa. Pero ayan guys, so yan yung ano, yan yung nalinisan ko, uh, 'di ba? Uh, kahit hindi natin natapos guys, o oh, 'di ba? At least meron tayong nagawa at meron tayong uh, agi, oh, sa may Tagalog sa agi. O 'di ba may nalinisan tayo, o ayan siya. Yan po ang ating natapos for today. At ayan, hindi tayo nakapag-continue dahil sa raining, raining is coming to town. Ayan, ganun, naulan na naman mga jay, ang ulan. Hindi ko alam mga jay kung ano bang kasalanan namin sa mundong ibabaw. Bakit laging umuulan sa aming bayan? Ayan, ganun. Ayan mga jay. Sorry. Ayan ang ating, ayan. Ang ating natapos na gunahin. Charing gunahin. O, ayan guys, ayan lang po ang ating na ano muna kasi nga maulan. Ayan. Nandyan pa sa taas, o diba, doon.
Pero hindi muna natin yan malinisan dahil maulan ngayon. Umulan na naman. So ayan, hanggang dito lang muna tayo. O at least diba may nalinis tayo. Oo, may natapos tayo kahit papano. So ayan, taniman na naman natin yan ng talbos ng kamuti. So ayan guys, favorite na ano, itatanim is talbos ng kamuti. Ayan guys, oh, diba? Tapos na ang ating, ay hindi pa pala tapos. Ayan yung kalamansi guys. Ayan. Ang ating natapos na na linisan. Doon, hindi pa tapos doon, oh. Hanggang dito lang muna tayo dahil maulan. Doon sa kanayan pag ano, may araw na naman ulit. Charot, may araw. Pag hindi na maulan guys, kasi maulan na naman in tawon. So hindi ba ang daming flowering, charing. Ayan, so uwi na tayo dahil ulan. So yan lang guys for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone. Bye-bye, bye-bye.